Ayan guys, so for today's video na naman tayo. So ngayon ay meron na naman tayo ulit na ginawang ano na naman, yung pagganito. Ayan. So ito guys, oh. Ayan, ito oh.
Gusto niyo ganon?
Ayan, so meron siyang walis tingting guys. Ayan. So aawakan mo talaga siya dito guys, oh. Teka lang ah. Aawakan mo siya dito. Ayan, teka lang ah, hindi niyo nakita. Ayan oh, aawakan mo siya dyan, tapos hihilahin mo. Oh.
Hindi. Hindi pwede ngayon.
Oh.
Nandiyan pa ba sila?
Umiikot pa siya guys. Ayan oh, umiikot. Pabalik-balik yung ikot. Ayan oh. Pwede rin pa ganito. Ayan oh. Nakikita yung sa dulo niya guys. Ayan oh, umiikot. Ayun oh, umiikot eh. So ayan.
Sino yun?
Oh, nilagyan ko siya ng ganito guys. So ayan, may awakan siya. Kasi pag ano eh. Kasi nung sa isa kong video guys, eh, na ginanon ko yan, masakit yung kamay ko, na ano ng sinulid. Kaya nilagyan ko na lang siya ng walis tingting at saka yung dito niya sa kab-, ano, ah, magkabilaan. So testingin natin. Ayan o. Oh. Pero dahan-dahan lang guys, kasi nung hindi to naka-video na nilakasan ko to, mabilis umikot, bigla na lang ulit naputol yung sinulid ko. Ayan, kaya dinadahan-dahan ko na lang para hindi maputol. Ayan, tingnan ulit ko sa inyo. Ayan o, nakikita nyo guys, ang bilis ng ikot.
Ano? Anong problema?
Ayan.
Ito nga ay natignan mo, oh.
Ayan. So hindi ko pa kasi alam guys kung anong tawag sa laruan na to guys. Ayan. Dati nakakita na ako ng ganito eh. Ayan. Ayan, ayun, tawag dito yung hinihila-hila. Ayan, hinihila ng dalawang kamay. Ayan, oh, ang galing oh. Teka lang. Ayan. Galing no. So meron pala ako sa inyo na ano, na, teka lang guys ha. Anuhin ko muna to. Oh, galing, nasoli agad. Nasoli agad guys. Ayan, so meron pala akong sa inyo ginawa na saranggola. So aanuhin ko na lang yun din yun sa Facebook guys, yung kulay blue. Oh, meron akong bagong ginawa, sapi-sapi ulit. Oh, kulay blue yung ano niya, yung plastic niya sa may ulo. Oh, tsaka yung buntot niya kulay puti, nagawa sa plastic labo. So at tsaka ano, pero hindi ko na sa, hindi ko na sa inyo pinakita. Oh, hindi na, hindi ko na sa inyo pinakita yun. So okay lang yan guys. So tignan niyo na lang yan sa Facebook. Yan. Ito guys yung ano ko. Oh.
Oh, galing no. Ako lang nakaisip na to guys. Ayan, ito yung sinulid. Ayan oh. Sinulid. Ayan oh. Ang bilis umikot guys, mabilis. Ayan oh. Mabilis siya umikot. Ay. Yan, kaya dahan-dahan lang para hindi maaputol yung sinulid. Ayan, ang galing no. Kabila.
Pag hirap ka sa selong gaya ng tocino, kung halos lahat ng dishwashing na try mo na.
Ayan no, nakakawala ng stress. Masarap anihin sa kamay. Hindi pa masakit. Ayan oh. Ang galing eh. Pabalik-balik eh. Ayan. Ayan guys. So, ang date na ngayon ay it's June fourteen. It's Saturday. So, birthday na bukas ni ano, ni Tito Jan Jan. So, medyo ano, hindi ko al-, hindi ko alam guys kung pupunta kami. So, ano na ngayon, Saturday. So, dalawang araw na lang. Pasukan na namin. Matapos na ang maligayang araw na bakasyon na naman. Pang-umaga na kasi nung nakaraan eh. Panghapon yung ano ko, pasok ko. So, ngayon ay pang-umaga na. So, sana nga lang makatulog pa ako ng maimbing kahit eight, kahit maaga pa. At saka sana nga lang kasi nung dati kasi guys eh, yung pang-umaga pala yung pasok ko. Ano, yung tulog ko, ginigising na agad ako ni Ate Ronalyn. Ayan, so medyo naantok pa kasi ako nun eh. Ginagising ako ng six thirty A M. O, naantok ako kaya nag-ali, ano na lang ako, maghilamos na lang ako guys. Ayan. So, ang bilis ng panahon no, June na. So, pagkatapos ng June, July pa. So, may pasok pa rin kami ng July, August, September, October, November, December. May pasok pa rin kami. Kahit sa December, bakasyon na namin ulit kasi Pasko na rin yun eh. twenty twenty-six naman yung celebrate ng New Year natin sa next year. Ayan. Ang dami ko ng saranggola sa Facebook na ano, upload.
Panoorin mo.
Ayan. So medyo hindi ko pa nakikita yung ano ko doon, yung Facebook ko. Ah, yung Facebook ko guys. Ayan. Ah, hindi pala Facebook, ano ba yan? Hindi ko pa pala nakikita yung mga viewers ko dun sa YouTube channel kung ilang, ilan na yung views ko dun. Ayan, Facebook tuloy nasabi ko. Ayan.
Maging laing na aswang.
O, ka-, titignan natin guys kung dumami talaga yung views ko. Kahit ito na yung video natin. Ayan. Ayan guys. Bye, yun lang.